Si Miduda man ko ani video man ni. <laughs> Ah nga, uy, wag yun ko na sa'yo. Video gyud ay ning mananap. Mas maayo eh, noni kay naka-video. Makalugar na ko ani. Kumusta ko na lang yun ako ng mga taga San Franz Agusan.
3, 2,
Kumusta naman mo diha? Wa mo na nga ipit diha? Kumusta naman mo diha? Wa mo na nga ipit diha? Kumusta naman mo diha? Wa mo na nga ipit diha?
Oh my God.
Tingaling na nga ipit mo ba sa kaigang, sa kauhaw? Eh, tingaling na nga guba inyong mga aircon, di na mo bugnaw. Ay, pati na hugawa, pila katuig ng way kuan-kuan. Ano, tamang isgot, anak. Ang mga rep ninyo, tingaling di na pon mo andar ng mananap. Anga, uy, anga, uy. Si mi kumpiyansa ramang kaayo mo. Si mi duda kung ayo mo. Si mi duda kung ayo mo. Si mi duda kung mo kahiring nga na LGP. Kuan diha, refrigeration and air conditioning. Ah nga, way mo na akong giingon ninyo. Nagtuo kog dugay-dugay na mo sa kaliukan, wa man di mo na suwito, no? Di man di mo na suwito, no? Di man di mo na suwito, no? Di na mo paayo. Uy, ang aning mga taga San Francisco. Uy, nawa mo masayo nung asa na nahimutang ng LJP refrigeration and.